Good morning, good morning mga kalakay. Ang oras natin ay 5:23 ng umaga. Nag-overnight kami dito sa may Kanuha Beach Resort sa mga kalakay. Ayan yung view nila, oh. Ganda. Yan ang dagat, napakapayapa ng dagat. Ito yung swimming pool na pinagliguan namin kahapon. Ang amin namang kwarto ando doon sa may banda doon sa loob. So, tara, puntahan natin yung baybayin. Ang ganda ng ginawa niya, mga kalakay, oh. Ang kalsada. Ay, kalsada. Buhangin. Ito ngayon ang view ng aming Inupahan Beach Resort. Ay, Inupahan Beach Resort yung lugar ng aming San Juan, San Fernando, La Union. Mahaba ito mga kalakay, mahaba. Hanggang doon, no? Tapos, kung iikutin mo siya, napakahaba rin doon sa may bandang doon, no? Ito naman yung view ng bundok.
Balik tayo. Ganda ng buhangin mga kalakay, pino. Pino yung buhangin. May mga naliligo na mga kalakay, oh. Mga aga-aga. Balik muna tayo. Andun yung mga kasamahan ko. Tulog pa. Punta muna tayo doon. Uwi muna tayo. Ayun, nililinis na niya yung pool. Ano yun ba? Tuwing umaga siya nililinis na gano'n?
Oo, sir.
Oh. Yan, naglilinis si Kuya.
Hangin, sir.
Oh.
Ayan, di motor yung panglinis na yan.
Sir.
Di motor siya.
Kasi yung buhangin niya, sir, yun lang tinatapon namin.
Ah, ganon.
Oo, para, oo, para iulog dyan baka kasi pagbabarado pag sa motor niya.
Sinisipsip niyang pag ganon. Ah. Oo, oo. Ganon pala yun.
Balik ko rin sa baba, sir. Yung parang ganun.
Tapos, dito siya tinatapon. Ay, doon. May hose pala doon.
Kasi yung mga naliligaw, pag di sila magbalnaw, yun, may mga buhangin.
Oo. May ipon dyan, no?
Oo.
Tapos magbabarasa sa mga ganon, sa mga drainage.
Oo, sir.
Ah. Ayun pala ang purpose niyan, mga kalakay. Pero yung tubig, ganyan na lang siya.
Oo, sir. Pero mawawala rin yung tubig.
Ibig sabihin, yung may araw din na pinapalitan ng tubig siya.
Oo, yes, sir.
Oo. Hindi naman araw-araw, no?
Hindi naman araw-araw, sir. Baka araw-araw yan.
Oo. Kasi kung araw-araw nga naman, di...
Bakwas lang daw, sir.
Oo.
Tapos, bakwas. Tapos additional water.
Additional water. Oo. Ayun pala. Ayan. Lilinis niya, mga kalakay. Oh. Daming mga swimming pool dito, mga kalakay. Halika, tingnan natin yung ibang swimming pool. Andun. Tuka-tuka din kayo, sir. Meron pa kasi dyan eh, sa kabila. Tuka-tuka din kayo nilinis o pati ikaw doon din.
Eh, ito, yung pool na yan, dito lang, sir. Yung dalawa na yan.
Ah, para dyan lang yan.
Oo.
Ikaw din maglilinis niyan.
Pero hati sila, hati. Parang may balandra na para hindi magpan yung mga guest.
Ah.
Hinatihin. Pwede mong lagyan ng pangharang, ganyan. Para hindi sila may
Hindi sila magkakailangan, ano.
para hindi sila magkaaway-away.
Ah, oo. Ikaw rin maglilinis mamaya doon o iba rin, iba naman.
Hindi, yung iba rin.
Ah, ibang tuka rin. Kaya tingnan natin doon, mga kalakay. Ayan, oh. Ayun. Ayun, may naglilinis na rin. Siguro tapos na. Yan. Ayun. Ayun, oh, may naglilinis.
Tapos yung paglilinis na ng mga basura, mga kalakay, yun. Magaling eh. Parang kinakayod lang nila sa, ano, sa screen. May gulong. Tingnan mo yung naging tsura ng buhangin, no? Oh, ayan. Para sa isang farm na kuan, yung anong tawag nun? Yung kinakayod ng kuan, traktor. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ang ganda ng itsura, oh. Ayan. Eh, banda ron, ang dami ng nagmuni-muni, nagkakape, habang pinagmamasdan yung dagat. Ayan. Good morning, sir. Oo. Ayan. So, ganda, ganda dito. Maya-maya, ang dami na naman tao dito, mga kalakay. Lalo na dyan sa may bandang dyan. Dagat na yan. Mamaya pagkatapos natin mag-almusal, punta tayo dyan. Sa kuwan na yan. Sa ngayon, punta muna tayo doon sa ating kwarto at ako'y may naramdaman na ang hindi maganda sa tiyan ko. Nag-alboroto na. Tara, punta muna tayo doon sa ating kwarto. Maluwag pa yung paradahan nila. Oh. Mo, yan yung kasamahan, no. May hangover. Yan. Yan yung kwarto natin.
Gwapo, walang rice, oh.
Kahit yung lasa ng Hollandaise.
Ba, hindi ka nag ano ah.
Ano ba yan? Ba't wala akong kutsara? Hindi na naman sila mga kalakay, mga apo. Susulit-sulitin na namin at kami ay aalis na rin kami mamaya. Ayan, si Ikalo. Ayan sila. Oh.
Lolo, sa'yo kamera, kay ate, ano, cellphone po.
Opo.
Sa akin kamera. Pwede ko ba siya? Ha? Punta ako doon. Bobby, let's see kung mababato ko. The water looks so majestic. It's so shiny.
Ito naman ay sinasabi nilang may jacuzzi na pool mga kalakay.
Garden.
Ayun oh, kumukulo. Tapos dito ilang feet yan? 4-6.
4-6 doon, 10 feet.
Doon naman 10 feet. Oh. Ayan oh.
Tapos yan eh, kalsada lang. Tabi lang siya ng National Highway. Napakalapit lang siya. Accessible dito mga kalakay. Yun, katapat na no, yung isang hotel din ng Fort San Juan. Ito yung mga parking area nila ito. Oh. Sa likod nitong building na ito, doon kami. Pero galing na kami doon sa may kabilang pool. Gusto lang ng mga bata dito. Kaya ayun. Lilipat na naman daw kami sa may kabilang pool, mga kalakay. Doon sa may malapit sa may restaurant. Pinagkainan natin kanina. Oh, andun na kagad sila oh. May daan ata doon eh. May daan po ba doon sa pool na yun? Diyan?
Meron. Pwede po kayong umikot dyan, sir. Pwede.
Ah, dito. Try natin dito. Galing na tayo doon eh. Thank you. Ayun. Ayun, malapit lang. Yun pala. Ayun oh. Ayun, doon sa tabi lang ng may restaurant. Yan sila. Ayan. Ayun. Marami, maraming pool dito mga kalakay. Ang daming pool pagpipilian dito. Ayun naman ay dagat na. Ayan. Pasya. Ayan sila. Coco. Yun naman yung isang apo ko doon. Ando doon. Nagsusolo. Ayan. Ha?
Maligo. Pagsabay-sabay ulit.
Hmm.
Check out pala 12:00.
Bata, oh.
Saan ang daan?
Doon. Ah. Hello. Hello, kamo ah.
No.
Ate, tingnan mo ka dito ang kahuwi.
Oh, ilang minutes nga ang gusto mo? Ilang minutes nga ang gusto mo? Bago kayo umahon. 300. Marami yun. Abutin ka na bukas ulit ng umaga niyan. Oh, sige nga, sabihin mo kung ilang minutes. 30, 30, 30 or 30 minutes or 15 minutes? Ha? Oh, magbibilang na ba ako? Ng ilang minutes? Oh, 30. Gusto mo? Oh, 3, 0. Oh. 1, 2, sige, maliligo lang kayo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ay! Maliligo na si Isalor. Ano? Another 30 minutes? Oh, malapit na tayong kumain. Malapit na tayong kumain.
Oh, di ba? Oh, sige. Ulit, ulit. Ulit. Uwi na kami mga kalakay. Yan na yung mga kasama ko. Enjoy.
Check out na kami. Nagpabuhat na naman yung apo. Hirap nitong lolo. Ayaw maglakad. Mainit daw. So, andito tayo ngayon sa may kainan. Nagpahatid kami mula dun sa may
Hintayin ko kaya namin kayo sir para sayang din yung
Kanuha Beach Resort.
babalik kayo, wala sayang.
Nagpa-reserve kami dito ng floating cottage na kan. Ito, nag-arkila na lang kami ng tricycle, dalawa. Tapos magpapatid na kami pagkatapos namin ng kumain ng lunch, patid na kami sa may Partas Terminal. Ayun. Ano, maghintay na lang sila?
Opo, sir.
Ah.
Kasi pagbalik, babalik pa kami dito. Para maglakad na naman ito magano.
Okay, sige. Sige po, thank you. Ayun, naghihintay na yung tricycle doon mga kalakay. Dito tayo ngayon sa may River Farm Seafoods Restaurant. Tara. Dadance daw muna kami dito. Kasi ito, may parang ilog. Yan. Ito.
Under event planning. Pili na lang po kayo, ma'am.
Ah, okay, sige. Pasok daw kami. Ay, under renovation pa pala ito.
Floating.
Ay, bakawan pala ito, no? Oh, parang mga nga, oh. Oh, yun, yung highway. Yung may tulay na yun. Yun, oh. Tapos, ayun, floating nga. Oh, uga-uga, mga drum yung ano nila.
Bye. Doon ba? Gusto niyo?
Saan? Saan? Pwede ba? Ay, river cruise daw yun.
Ay, ganun.
Biruin mo ano. Yun, may mga koi doon, oh, mga kalakay, oh. Oh. Ito, River Cruise daw. Yun, daming koi mga kalakay, oh. Yun, oh. Nagumpukan. Ito yung ano, yun yung highway papuntang Vigan. Yun na yun, tulay na yan. Tara, balik tayo doon. At
Hi!
na
Pakita nga.
River Farm Floating Cottage Restaurant.
Ano kilawin ko?
Yan naman yung mga order namin. Mga seafoods.
Ito gusto mo?
Ganito pala ang sitwasyon dito mga kalakay, oh. Pagdating mo dito sa may stopover ng bus, Ano, maghintay ka ngayon ng parang chance passenger. Bibigyan ka ngayon ng number ng security guard nila. Kung saan ang ruta mo, kunyari tulad niya, no, biyaheng Maynila yan, yung aircon bus na yan, na Partas. Yung mga nakapila na yan, binibigyan nila ng number. Ayun, kung may available pang upuan, o kaya capacity ng standing, ayun, tinatawag ng CQ, mga number. Eh, tulad niyan, medyo maraming naghihintay. Marami ngayon yung sasakay dyan. Hindi ko alam kung yung iba dyan ay ma-accommodate ba sa upuan. Ang alam ko dyan, tatayo ng iba na yan. Parang kami, naghihintay lang din kami ng bus na manggagaling pa sa Ilocos Sur ata, Ilocos, basta Ilocos pa ata manggagaling. Kaya kami ay binigyan ng number kanina. So ngayon, maghihintay tayo. Kailan tayo ma-accommodate. Ayan, dami namin, no? So, wait lang.